Hindi mo kailangang mag-flex ng bagay, lalong-lalo na kung hindi siya original. Bakit ba ako bumili ng Longchamp bag? So, eto yung kwento. Nagtanong ako kung okay na ba sa lugar na yon, safety na ba, wala na bang mandurukot. So, reply ng kakilala ko, safety na. Nagdudut-dut nga sa smartphone kahit saan. At yung mga bags, alam mo ba, branded. So, nashock ako. In my heart, I was thinking, talagang sariling culture natin ang nagpapahamak sa ating lahat. Yung toxic mentality natin na kung hindi branded yung gamit mo, kung walang malaking logo yan, hindi ka valuable, hindi ka mayaman, wala kang papel sa mundo. And yet, we're so angry bakit ang hilig mag-flex ng mga nepo babies. Dapat nga magpasalamat tayo kasi sa hilig nilang mag-flex dahil sa kultura natin, nalaman natin na grabe na pala ang korupsyon sa bansa natin. Kaya guys, since hindi ako mahilig sa malalaking logo, yung mga malalaking brands, kasi, I feel guilty na I buy something like that, but I feel like it's not really what I need and it's beyond my means. So, mas gusto ko yung dala-dala ko yung bag ko, proud ako na kaya kong bilhin yon at pinaka-importante sa lahat, durable siya talaga gamitin. Alam nyo, I'm the type of woman na hindi ako mahilig magpapalit-palit ng bag kasi, as I've said, lagi ako nag-work travel, so kailangan ko ang isang bag na maganda, presentable, durable, at pwede niyang kargahin yung lahat ng kailangan ko sa work travel ko. Sana sa mga kabataan na pwede makapanood ng video na to, you don't have to have FOMO, fear of missing out. Hindi mo kailangang mag-flex ng bagay na hindi naman importante sa buhay. Ano ang pakiramdam na may tatak nga yung bag mo, tapos you brag about it, only to know deep in your heart na it's not authentic? Hindi ba niloloko mo lang yung sarili mo? It's a blessing in disguise na I had that conversation kasi nahanap ko ang brand na talagang match para sa kailangan ko. Since sobrang init na dito, so payong ate lang, I am reaching out sa mga kabataan natin na nape-pressure sa lifestyle ngayon sa Pilipinas. As your ate, I'm telling you, hindi mo kailangang i-prove ang sarili mo through branded items. Be a good person. Yan ang pinaka-importante ngayon. Lalong-lalo na, hindi natin alam kung kailan ba talaga gugunaw ang mundo. Sabi nga ni Bela Padilla, di ba? It's so tacky when you put on brands over brands over brands sa buong katawan mo just to say out loud that you can afford.
And by the way, while you were so proud with your bag na may logo, may brand, tapos hindi pala siya authentic. And then, natsyempohan ka at nahuli ka na hindi totoo yung bag mo. Di ba mas nakakahiya yun? Don't be afraid to be real and spend within your means. Being authentic and buying authentic is the new trend. Follow me, Hello Philtai, for more videos.